Kumusta, guys? Naisip niyo na ba kung paano ginagawa ang gulong ng sasakyan niyo? Ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo ang bawat hakbang sa paggawa ng gulong, mula sa hilaw na materyales hanggang sa kalsada. Una, magsisimula tayo sa goma. Ito ay pwedeng natural na goma mula sa puno o synthetic na goma na gawa sa pabrika. Ang goma na ito ay hinahalo sa mga bagay tulad ng carbon black, isipin niyo ito bilang bitamina ng gulong, pati na rin mga kemikal para maging matibay. Lahat ng yan ay hinahalo sa isang malaking mixer, parang paggawa lang ng masa para sa paborito niyong tinapay. Susunod, ang goma ay dumadaan sa mga roller para maging patag na sheet. Dito na nagsisimula ang mahika. Ang mga layer ng goma ay pinagsasama sa mga napakatibay na materyales tulad ng steel wires o polyester cords. Ito ang nagbibigay ng tibay sa gulong para hindi ito pumutok kapag mabilis kayong nagmamaneho sa EDSA o paakyat ng Baguio. Ngayon, oras na para buuin ang gulong. Isinasalansan ng mga manggagawa ang mga layer, tinatawag na plies, kasama ang steel belts at beads na tumutulong para manatili ang gulong sa rim. Parang gumagawa lang ng lumpia, pero para sa sasakyan. Kapag naisalansan na lahat, ang gulong ay ipinapasok sa isang malaking molde. Dito na ang init, niluluto ang gulong sa isang proseso na tinatawag na vulcanization. Ito ang nagpapahirap, nagpapalambot, at nagpapahintulot sa goma na kayanin ang mga baku-bakong kalsada natin. Pagkatapos maluto, bawat gulong ay tinitingnan ang kalidad. Hinahanap nila ang mga bula, bitak o anumang kakaiba. Tanging ang pinakamahuhusay lang ang nakakarating sa kalsada. Kaya sa susunod na makakita ka ng gulong, tandaan, hindi lang ito bilog na guma. Ito ay resulta ng siyensya, pagkakayari at kaunting Pinoy ingenuity. Salamat sa panood at magmaneho ng ligtas.